Buhay mahirap, hindi na makapagpaayos ng bahay, walang budget. Sobrang gipit ang buhay ng natin ngayon. Ayan. Isang alog na lang to ng ano, isang alog na lang ng lindol. Bagsak na yung bahay na to. Sana makapagpaayos. Wala. Ayan, ang bahay ni Lola. Ayan. fifty years old na daw ito na bahay bago namin nabili. Malinis naman yung kanal dito banda, araw-araw nililinis. Ayan. Oh, ano na siya. fifty years old na na bahay. Walang budget pang paayos. Sana magkaroon ng ano, pagkakataong mapaayos. Delikado na to. Babagsak na to ng oras pagka may lindol. Sana wag naman magkalindol. Mapapaayos muna namin to. Para naman may sponsor. Joke. <laughs> Ayan, ang bahay na yan.